Isang hindi inaasahang pagkikita ang naganap ngayong tanghali sa It's Showtime. Nagkatagpo sa iisang entablado ang dating magkasintahan na sina Dingdong Dantes at Karylle na agad naman nagtrending sa social media.
Audio Jungle. Audio Jungle.
What's up, madlang people?
Pwedeng bawas.
Yes.
Sabi niya, parang Itsumo. I believe that is wrong.
Trending ngayon ang biglaang pag-guest ni na Dingdong Dantes at Miss Charo Santos sa It's Showtime. At grabe ang gulat, hindi lang ng madlang people, kundi pati ng buong online world. First time ever ni Dingdong na mag-guest sa Showtime at ang mas nakakagulat pa, muli silang nagkita ni Karylle on live TV, na siyang agad pinag-usapan ng netizens dahil sa history ng dalawa. Thank you. Paglabas pa lang ni Dingdong at Charo sa stage, nag-ingay na ang studio audience. Pero mas naging kapansin-pansin ang reaksyon ng host, lalo na kay Karylle, na kahit kalmado ay halatang medyo na-awkward sa sitwasyon. Ramdam ng mga viewers ang tensyon pero parehong professional sina Dingdong at Karylle. Ngumiti, nagbatian at tuloy lang sa flow ng show. Walang dead air, pero maraming netizens ang nakascan agad sa body language ng dalawa. Sa kabila ng kaunting awkwardness, naging magaan ang naging interaction. Nag-guest sina Dingdong at Miss Charo para i-promote ang upcoming movie nila. At game silang sumabak sa kulitan segment ng Showtime. Nakisabay si Dingdong sa tawanan at naging charming pa rin sa audience habang si Miss Charo ay kalmado at graceful as always. Pero syempre, hindi pinalampas ng mga netizens ang moment. Nagtrending agad sa X, Twitter, at Facebook ang mga hashtags tulad ng Dingdong on Showtime Karylle Dingdong Reunion.
Specific, hindi pwedeng sumobra, hindi pwedeng bawas.
Yes.
Sabi niya, parang Itsumo. I believe that is wrong.
No! Go consider natin yun.
Yes. Walang bisibisita dito.
Sa dami ng na-excite at napa-throwback feels, may mga netizens na umaasang magkakaroon pa ng next guesting or collab. Pero sa ngayon, ang sigurado, isa na namang iconic TV moment ang na-deliver ng It's Showtime at tinitiyak ng fans na hindi nila basta-basta makakalimutan ang unexpected reunion na ito. At ayun na nga, kung nagustuhan mo ang showbiz news, please like, share, and subscribe!